Oh.
Sige, sige, angat mo na.
Uy!
Ay, pusang gala na iyan!
Ayun no!
Kita nyo, pinuso sa akin sabon! Pinagbanlawan nyo pa!
Ito si Kalbo, sinagi ako eh.
Kaya nga tayo-tayo na ako, hindi ko naman na...
Tapos din ang labahin ko. Ay, ito, Presdak.
Ano naman?
Patuwang mo nga muna.
Bubutan na ako eh.
Iatang mo lang sa akin kasi dadalhin ko sa C R.
Yan, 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 kaya-kaya mo naman yan.
Mahirap nga ba? Iatang mo sa ulo ko. Lilisan ko yung C R sa taas.
Kaya ano, baba, basa ako eh, puta na ako eh.
Saglit lang, Jesus naman.
Kaya pa sa akin doon, yung gagi, mga kal. Kaya pa yun, ano eh, fix eh.
Papatuwang lang eh.
Baka ispak mo, tawagin mo.
Wala nga si Pakboo.
Yan, yan, tawagin mo.
Hoy!
Ah, bahala ka dyan.
Nung patingin mo itong taong to. Papatuwang lang eh. Bigat-bigat ito eh. Minsan sa akin C R sa taas eh. Sayos.
Ano pinagtatalo nyo, ingay-ingay nyo?
Si ito, Presdak, magpapatuwang lang ako sa atang ito sa ulo na din ko sa taas. Mag, mag, uh,
Hindi ko ba kaya yan? Gaan-gaan yan ah.
mabigat nga. Patuwang muna ako. Linis ako yung C R sa taas.
Ay, mabuti yan. Nang malinisan, ang dumi-dumi ng C R, hindi nyo malang nilinisan.
Yung mga yun, eh, tamad maglinis sa C R.
Hmm. Hmm.
Ah. Oh.
Sige, sige, angat mo na.
Uy!
Ay, pusang gala na iyan!
Ayun no!
Hoy! Pusang gala talaga kayo.
Eh, si Kalbo eh! Sinagi ako eh!
Pusang gala. Paano pa ako mag-ano sa... Mag... Oh. Wala kang ayos eh.
Pakbo! Halika rito! Eh, si Pakboo nagsagi sa akin eh!
Itay-tayo na nga ako.
Ba't sinagi mo ako?
Ang sa ayos. Dapat tinapon mo na lang yan dyan, hindi pinabuhat mo pa. Pwede lang kayo kumuha ng sabon doon.
Ipaglilinis ko sa taas, walang tubig sa taas eh!
Kita nyo, pinuso sa akin sabon. Pinagbanlawan nyo pa.
Ito si Kalbo, sinagi ako eh!
Kaya nga tayo-tayo na ako, hindi ko naman na... Andyan ka pala eh.
Uy, bahala kayo eh. Ikaw magpaliwanag kayo sandali ay wala akong kasala- kasalanan dyan.
Ang pinaggagawa nyo na yan.
Al alam mo, nagtutuwang kami dito ng ano eh.
Eh, ang lit-lit na yan, kaya mo na yan sana eh.
Dapat pala pinagtuwangan nyo na lang yung dalawa, hindi yung pinatuwang sa akin eh.
Si Kalbo kasi,
Pinaggagawa nyo na yan. Mag-ano ako sa taniman ko, tapos ito, basa na ako.
nasa ayos yung Pakboo na to eh.
Itang-tayo na nga ako.
Ba't kasi sinagi mo kami?
Tayong-tayo na nga ako eh, hindi na mapigilan eh.
Eh, pwede ka namang umiwas, ba't sinagi mo pa ako?
Eh, nakatuwad ka kasi dyan oh.
Ano? Ang luwag-luwag pa dyan oh. Hindi mo nakita may ginagawa kami, nag bubuhat ng ano eh.
Eh, ang lit-lit. Nagpapaano ka pa eh, kaya mo naman yan.
Sige na, sige na, tama na yan. Wala na magagawa, basa na ako. Sige na. Mag-ano lang kayo na sabon doon, linisan yung C R doon.
Oh, tulungan mo mag-linis sa C R.
Oo, mamaya pagkatapos.